Programa ni PBBM kontra gutom at kahirapan, epektibo ayon sa NAPC Chief. Narito ang news scoop ni Angelo Bainio.
Patunay na epektibo na ang direktiba at programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa sektor ng agrikultura ang bahagyang pagbaba ng mahigit 1 milyong pamilyang nakararanas ng gutom at kahirapan. Ito ang pahayag ni National Anti-Poverty Commission o NAPC Secretary Lopez Santos III nang iulat ng Octa Research na mahigit 1.3 milyon na pamilya ang nakaraos sa gutom, samantalang 1 milyong pamilya naman ang umangat mula sa kahirapan. Pinuri niya ang mga direktiba ni Pangulong Marcos Jr. na kontrahin ang rice hoarding, tanggalin ang pass-through fees, palakasin ang produksyon ng mga Pilipinong magsasaka at ibenta ang NFA rice ng mura sa merkado. Sinabayan pa ito ng targeted na ayuda sa mga namamasada ng pampublikong sasakyan at pagbuhos ng production support tulad ng abono at binhi sa mga magsasaka. Isinagawa ang survey noong Setyembre 30 hanggang Oktubre 4. Matatandaan na naharap ang bansa sa samot-saring krisis tulad ng El Nino at nakaambang pagtaas ng presyo ng langis at bigas. Ngunit sa kabila nito, tumaas ng 5.9% ang gross domestic product ng Pilipinas at bumagsak sa 4.9% ang inflation. Ayon kay Santos, bumalik din ang tiwala ng mga negosyante at foreign investors na nahikayat maglagak ng kapital sa ating bansa bunsod ng tamang polisiya at direksyon ng Pangulo. Aniya, inaasahan ding mas determinado na ang Administrasyong Marcos sa mga polisiya nito tungo sa mas masaganang sektor ng agrikultura at tuloy-tuloy na pag-angat ng mga Pilipino mula sa kahirapan. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.